Hi sa lahat! Proyekto Kasama Mo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon ng mas lubusan. Ngayon ay ihahambing namin sa iyo ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Bunge Global A I, ticker, Y E. Ang pagsusuri na ito ay batay sa data noong Marso dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets kumpanya Bunge Global A I nabibilang sa subkategory. Collective Farm, pitumpu't apat na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri na napakarepresenta. Titingnan natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, anim punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa pangkalahatan, nakita namin na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa markang anim punto lima para sa kumpanya Bunge Global A I. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Bunge Global S A at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwang mga stock Bunge Global ay nagpakita ng dynamics na minus dalawampu't tatlo punto lima porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa zero punto apat porsyento subkategory. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Bunge Global S A ay sampu oras dalawampu't apat minuto bilyong dolyar. Market capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong daan at walumpu bilyon. Bunge Global S A ay may bahaging dalawa punto anim siyam anim porsyento at isa sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars siyam punto siyam isa bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at walumpu't siyam bilyon. Bunge Global A I account para sa isang bahagi ng lima punto dalawa apat dalawa porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Bunge Global A I sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay dalawa punto anim siyam anim percent.
Ang capitalization ng balanse ay lima punto dalawa apat dalawa porsyento. Ito ay siyamnapu't apat porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars pito punto isa tatlo dalawa bilyon. Ang utang sa book capitalization ay kumakatawan sa pitumpu't dalawa porsyento ng equity ng kumpanya. Resulta sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay siyam, na may average sa subkategory na dalawampu't apat punto dalawa, ito ay animnapu't tatlo porsyentong mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo sa merkado sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo isang daan at tatlumpu't pito milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo isang daan at walumpu't isa milyon. tatlo punto walo porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay zero punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay zero punto walo, ito ay pitumpu't lima porsyentong mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limampu't tatlo libo isang daan milyon. Ang inaasahang kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limampu't lima libo isang daan at limampu milyon. Ito ay apat na porsyentong mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay dalawa punto isa porsyento, na may average sa subkategory na tatlo punto apat porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isa punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay tatlo punto walo tatlo pito porsyento.
Ito ay isang apatnapu't dalawa porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng stock ng kumpanya Bunge Global S A sa halip patungo sa pagmamaliit. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng apat na daan at apatnapu't lima libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong anim na daan at tatlumpu't apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't siyam punto walo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay U S dollars apatnapu't siyam punto apat thousand. Ang average para sa subkategory ay dalawampu't anim punto isa thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay walumpu't siyam porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars dalawang libo tatlong daan at siyam thousand, ayon sa subkategory pitong daan at animnapu't anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawang daan at isa porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Share shorted ay tatlo punto lima percent kumpara sa subcategory average na dalawa punto siyam percent. Ito ang pagpapahalaga ng isang maikling pisil. Tagapagpahiwatig R S labing apat na nagpapakita ng antas na animnapu porsyento para sa kumpanya Bunge Global S A. Para sa subkategory, ang antas na ito ay apatnapu't pito porsyento. Technically, ang mga securities ng subkategory ay mas mababa ang halaga kaysa sa mga Bunge Global S A. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pitumpu't anim punto apat apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walumpu't anim punto lima anim. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang labintatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng mga mahalagang papel Bunge Global S A. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng increase order sa presyong U S dollars pitumpu't anim punto apat tatlo kada share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa walumpu't dalawa punto isa apat. Ang stop loss ay nakatakda sa pitumpu punto pito dalawa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay isa-isang naayos ang order sa pagtatapos ng session sa Abril dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, A, O I, magiging balancing sell order. Ang video sa pagbabalance ng kalakalan ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong naayos. Maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang dulo at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.